Matanda mo na. Oh, ang dami yung pusa ah. Oo. <laughs> Sige, hayaan mo siya, be. Sa bulsa ko. Aray, sa bulsa ng ano ko, pocket. Oops, tawid tayo dito. Bakit ganito? Ang daming basura. Ha?
Inipon niya po.
Inipon? Ah. Inipon daw sabi. Pero dito siya nakatira? Ito yung bahay, tapos ito din tindahan? Ah. Tindahan din to?
Wala si Kuya Ren.
Tindahan din pala tsaka bahay. Parang mapupuno agad yung truck dito ah.
Mapapalaan.
Kahit yung mga residente, nagulat po kayo. Na puro basura po pala dito. <laughs> Kahit yung mga residente nagulat din na ganito pala karaming basura dito. May kasama kaya si nanay? May kasama po? May kasama?
Wala po.
Ah, wala.
Ewan ko saan yung asawa niya, ma'am.
Hindi niya po tinatapon. Hindi niya po tinatapon.
Ha? Ayan. <laughs> Ayan, hahakutin muna. Gabundok.
Alis kayo dyan, mamagkakarga sila ng basura, mama, ano sila. Sige, alis dyan eh. Mamagkakarga sila ng basura dyan. Mamaluwang. Basura sa kanya lahat yan, oh.
Puno na yung truck. <laughs>
Yan, sa taas pa ata, basura pa sa oh. Hindi nga. Oh, kami yung ano. Mabuti na ano nyo.
Oh, yan sabi nila, sir, mabuti na ano rin. Taga dito rin po ba kayo, sir?
Taga doon po, sa Dubai.
Opo. Salamat po.
Ay! Ah! <laughs> Nasa akin na. <laughs> Butiki. Kaya nga eh.
Sige, lahat pa nyo, dami pa yan.
Hindi makakapagtrabaho yung tao. Oh. Hey! Taas mo na yan!
Na, tingnan mo. O, di ba? Binalik niya, oh. Basura yan eh. Oh.
Doon muna nga kayo, boys.
Basura yan eh. Binalik niya. Ewan ko ba sa kanya. Basura yan eh. Pinagsabihan na namin, ate, yung mga basura, kasi araw-araw may dumadaan na basura, eh, ano mo dyan para ano? Eh, ayaw, magiging siya ng basura. Pinagsabihan na namin siya, ate, nakakadamay kasi. Vendors kami. Ikaw samantala, ikaw wala kang negosyo. Ayaw, mga pusa mo lang, walang...
Wala ba yung kasama?
May asawa-asawa yan. Ewan ko saan, nasa Maynila.
Saan ang asawa niya?
Nandun sa Black Sea.
Ah, may asawa po si nanay.
Iniwan?
May asawa yan. Pero kasi inaaway niya lagi. Pumunta lang yung asawa din niya dito, utusan lang niya po.
Pamilya po.
Ha?
Pamilya, mga anak.
Siguro, malayo sa Mindanao.
Pero nagulat po kayo ganito karami yung basura rin po.
Ha?
Nagulat din po ba kayo na ganito karami yung basura?
Oo, ayaw man niya maniwala. Talagang mag-imbak siya. Tapos, ano lang, ginawa lang niya ng tabing para ni makita basura niya. Ang sabi
Masaya siya sa maraming basura.
Ba?
namin sa kanya, araw-araw yung basura mo, ilagay mo dyan sa labas, kaya araw-araw may dumadaan na basura para makita. Eh, ayaw eh. Ayaw.
Bahay po ba yung bahay tindahan?
Ha?
Bahay tindahan?
No, ginawa niyang tindahan. Oo niya, mga paninda niya yan. Hanggang nabulok na lang ang bumibili kasi.
Ah, nabubulok?
Oo, nabubulok. Walang talaga bibili sa kanya kasi mabaho.
Ito pa, basura!
Oo.
Paano siya nabubuhay?
Eh, wala.
Opo, ang daming ipis, lizard.
Papautang, nagpapautang.
<laughs> Ah, nagpapautang din po sila.
Halimbawa, hindi. Halimbawa, ano, yung piso niya walang tao. Ano, magpalagay siya ng paninda, tapos magbibigay sa kanya, ganun.
Ah, yun ginagawa niyang ano po, yung pwesto niya pinapatindahan niya.
Oo. Oo, ganun lang. Kung sinong maglagay sa tapat niya, makapera siya.
Ah, doon
Pinapaupahan niya.
pala kumukuha si nanay ng pagkakakitaan pag pinapaupahan yung pwesto niya.
Oo, pinapaupahan niya. Samantala, nagtitis na yung mga tao kasi sabi naman, wala naman kami magpisto kung wala dito. Kasi siya, wala siyang paninda. Yun na, mga hayop, alaga niya.
Maso. Salamat po.
Oy, nagpapasalamat kami. Nakuha na yung ano natin. Natanggal yung basura. Ilang taon na yan. Hindi tayo niya talaga itatanggal.
Mga ilang years, tay? Mga ilang years po?
Ha?
Mga ilang years po?
Bata kami mga tanod, hindi namin talaga magalaw yan.
Ah.
Ngayon lang po, ngayon na as in.
O, ngayon na lang nangyari yan sa kanya.
Ayan, kahit pala yung mga tanod hindi pala magalaw 'tong pwesto na 'to.
O, kanya talaga yan eh.
Iniipon pa ng basura si nanay.
Kaya, ay kami nga, inano pa ako dito eh.
Hindi na yan kanina. Ah.
Anong pong masasabi niyo sa
Ang sabi ko kahapon, linisan na nanay yung ano sa loob. Sabi niya, oh, linisan daw niya hanggang ngayon, hindi mo magalaw-galaw yan. Kami nga nagpapasalamat kami sa inyo na ngayon na nangyari yan, na ano yan. Wala talaga. Kita mo naman, oh.
At maraming salamat din po sa pag-intindi.
Kita mo naman, oh, nagagawa, no. Oh, binabalik-balik naman yung ano.
Oo. Ganap, wala naman.
Kasi ako ang bata dito sa palengke. Sinabi ko na sa kanya, linisan na yan nanay kasi marami na nagreklamo sa'yo. Ayaw talaga, sabi niya, wala naman daw amoy dyan. Ikaw yung mga pusa mo, tanggalin mo na. Sabi niya, oo, tatanggalin ko pagdating ni kuya mo. Ilang buwan na yun, hinintay ko yung si kuya, araw-araw, nandito naman yung asawa niya eh.
Opo.
Hanggang ngayon, nandiyan pa rin yung basura.
Taon na 'yan, sir?
Ako na yan.
Taon taon na.
Ako na yan. Hindi magalaw-galaw nga eh.
Taong hindi magalaw-galaw.
Kita mo naman yan, ma'am, ilang taon na yan, tignan ninyo anong nangyari. Sa kanal nga, hindi nga magalaw-galaw eh. Oo, oh, ngayon pala discover ito. Pero nandyan yung basura, pero hindi magalaw-galaw. Dahil sa kanya. Bye! Bye! Wala na sa akin lang yan bato. Ay, kaya nga hindi, yung lahat ng ano, dito na pupunta eh, dahil dyan eh. Oo, tignan niyo.
Wala, may ipis kuya.
Kahapon, pinuntahan ko na siya. Sabi ko, Nay, tanggalin mo na, Nay. Tanggalin mo kasi dami na nagreklamo tao, pero hindi niya inano dahil sa may ano siya.
ano, kalat ni nanay? Mga ilang years na
Dami lang kami ng mga vendors eh.
Oh, ito, sila ma'am.
kagawad.
Dami lang kami ng mga vendors. Pagsabihan namin, ayaw talaga maniwala. Wala daw kami pakialam. Ayan tuloy nangyari sa kanya, kahit nakakaawa. Wala na kami magawa, wala kami maitulong. Buti ngayon sa kanya.
So, yung ating mga residente, agree nga din po sila sa mga nangyari, no?
Oo, di ba? Walang kwenta.
Approve nga po sila sa ginawang paglilinis ng ating operation team, clearing operation team.
Paano siya nakakaimbak ng mga basura ganyan? Eh, basura, imbakin. Wala.
Dapat
Wala talaga makakaya sa kanya.